So ayun na nga, alam nyo ba, ang ulam ng Pinoy pang telenovela. Lahat may karakter. Fried chicken, crispy sa labas, juicy sa loob. Parang crush mo, ang hirap bitawan. Fried tilapia, crispy sa labas, mainit sa loob, parang relasyon na laging sinusubok pero hindi sumusuko. Bopis, spicy na, crunchy pa. Parang chismis, hindi mo kayang tigilan. Togue guisado, may konting karne, may gulay, minsan may hipon pa. Parang love life mo, punong-puno ng sorpresa. Laing, malasa, maanghang, malinamnam. Parang ex mong hindi mo malimutan. Paksiw na bangus, amoy pa lang alam mo na, ulam na parang jowa mo, maasim pero punong-puno ng pagmamahal. Pork steak, parang jowa mo na binabad ka sa kanyang toyo at sandamakmak na sibuyas na magpapaiyak sa'yo. Pero sa huli, mamahalin mo pa rin. Pork afritada, sarsa pa lang, ulam na. Yang kanin mo, parang nawawala bigla sa dami ng sauce. Sinigang, ulam na parang crush mo, maasim pero hindi mo kayang iwasan. Mga bes, alin dito ang forever nyo? O baka lahat na lang para sure. Comment nyo nga.